Magandang hapon, mga kapuntos, at sa hapon na ito meron po akong tatalakayin para sa inyo. Isa na naman na sabadista ang trying hard na mapansin naman siya yung kanyang mga post. Eh, gumawa siya ng video ni Father Darwin na pinagkontra ang dalawang talata. Narito ang kanyang video.
Si Maria ay nasa langit na po ba? Oh, yes, nasa langit na po. <clears throat> Mabasa natin yan sa Revelation chapter 12.
Katong mga nangamatay nga mga buutan nga tao, wa pa to malangi. Kasi Kristo may niingon, wa pa'y nakasaka sa langit, gawas kanako nga nanaog gikan sa langit.
Ang mga sinabi ni Father Darwin sa naturang video ay binate niya sa dalawang magkaibang talata. Ang isa kinuha galing sa Revelation chapter 12.
Si Maria ay nasa langit na po ba? Oh, yes, nasa langit na po. <clears throat> Mabasa natin yan sa Revelation chapter 12.
At ang isa naman ay kinuha sa aklat ng Juan.
Katong mga nangamatay nga mga buutan nga tao, wa pa to malangi. Kasi Kristo may niingon, wa pa'y nakasaka sa langit, gawas kanako nga nanaog gikan sa langit.
Magkaibang panahon pero pinagkontra ng isang desperadong membro ng Sabadista. Yan ang ating tatalakayin sa hapon na ito. Kaya samahan po ninyo ako dito sa ating programa, Straight to the Point. Magandang hapon po sa inyong lahat at sa hapon na ito matatalakayin po na naman ulit ako. Ito ay patungkol sa isang panibagong sabadistang desperado na mapansin naman ang kanyang mga content. At dahil sa kanyang pagnanais na mapansin ang kanyang content, aba, inedit ang video ni Padre Darwin. <laughs> At ang kanyang pag-edit ay halatang halata na very desperate na talaga masyado. Bakit ko nasabi yon? Dahil sa kanyang ginawa na dalawang statement ni Padre Darwin na mga talatang pinagbatayan, pinagkontra niya. Ito ay si alias Sigaw ng Katotohanan. Kung nakikita nyo ang kanyang Facebook, sa ibabaw may nakalagay dyan, "In Christ I trust and obey." Ala, sino kaya ang pinagloloko nito? Sabi niya, "In Christ I trust and obey." Hindi niya alam yung mga talatang ginamit ni Padre Darwin, puro kinuha galing kay Kristo.
Oh, hindi niya alam yun. Unang-una, ginamit ni Father Darwin yung Revelation 12 verse Revelation 12 na si Mama Mary ay nandoon sa langit nakita. Sino ba ang nagpahayag ng Book of Revelation kay Apostol Juan? Ating basahin sa Pahayag 22:16, ang nagsalita doon ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Ang sabi, "Akong si Jesus ang nagsugo sa aking anghel upang ang mga bagay na ito'y ipahayag sa inyo na nasa mga iglesia. Ako ang ugat at supling ni David. Ako ang maningning na bituin sa umaga." Ano daw ito? Si Kristo ang nagsugo ng anghel upang ipaalam kay Apostol Juan ng mga revelation na ito. Anong sinabi niya kay Apostol Juan? Revelation chapter 12 verse 1. Kasunod nito'y lumitaw sa langit ang isang kakaibang palatandaan. Isang babae. O, may babae ba? Oh. May babae bang nakita si Apostol Juan? May babae. Tanong, ang babaeng ito ba ay banal o karumaldumal? Siyempre banal yan. O ngayon, nakita ni Apostol Juan ang babae saan? Sa lupa o sa langit? Halata naman sa langit nakita eh. Nadaramta ng araw at nakatungtong sa buwan. At ang ulo'y may koronang binubuo ng 12 bituin. Eh ano yung ginawa ng babae? Verse 5. Ang babae ay nagsilang ng sanggol na lalaki na nakatakdang maghari sa lahat ng bansa sa pamamagitan ng tungkod na bakal. Ngunit may umagaw sa bata at dinala ito sa Diyos sa kanyang trono. Sa madaling salita, ang babaeng yon ay nagsilang. Eh sino ba ang tinutukoy na batang lalaki, sanggol na lalaki na nakatakdang maghari sa lahat ng bansa? Nakatakda talaga siya na siya'y maghahari sa lahat ng bansa. Tanong, sino ang katuparan ng sanggol na lalaki na yan na nakita sa vision ni Apostol Juan? Yun ay walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. Siya ang tinutukoy na sanggol na isinilang ng babae na maghahari sa lahat ng bansa. Pag tumutol ang mga sabadista dyan, sino kaya ang sanggol na lalaki na yan?
Ha? Sino kaya ang sanggol na lalaki na yan pag sila ay tumutol? Yan ang malaki nilang problema ngayon. Tutol ng tutol, hindi naman alam kung bakit tumututol. Ha? Ngayon, ang sanggol na lalaki na siya nakatakdang maghari sa lahat ng bansa, naniniwala ang lahat ng Bible scholar na yan ay ang Panginoong Hesukristo. Siya ay isinilang ng isang babae. Sino ang babaeng nagsilang? Wala namang kaduda-duda. Si Mama Mary. Sabi ni Apostol Juan, nakita ko ang babaeng nasa langit. Oh. Ngayon, sinong sabadista magpapatunay na si Mama Mary na impyerno? Siyempre, nasa langit yun. No, alangan na magsa impyerno yun. Natural, nasa langit si Mama Mary. Ngayon, pinagkontra doon sa isang talatang ginamit ni Padre Darwin na walang ibang nakaakyat sa langit. Sang talata naman yun. Tandaan ninyo ha, ang Revelation chapter 12 verse 1 up to 5. Ito ay ipinahayag ni Kristo kay Apostol Juan sa panahong si Kristo ay nasa langit na. Tandaan niyo ha, ang Revelation chapter 12 ay inihayag kay Apostol Juan, si Kristo ay nasa langit na. Sa madaling salita, tapos na ang panahon nang si Kristo ay pinatay sa laman. Tama! Tapos na ang panahon nang si Kristo ay umakyat sa langit. Tama? Yung isang talata na pinagkontra ng desperadong sabadista. Ha? Yung isang talata na pinagkontra ng desperadong sabadista, saan kinuha ni Padre Darwin yon? Yon ay kinuha sa Juan 3:13. Ang sabi dito ni Kristo, wala pang sinuman, ha? Sabi niya dyan, wala pang sinumang umakyat sa langit, kundi ang bumaba mula sa langit ang anak ng tao. Tanong, kakontra ba yan ng Revelation chapter 12? Ha? Kakontra ba? Ating pag-aralan kung magkakontra ba. Unang-una, ang 1:3, yan ba'y binanggit ni Kristo tapos na siyang pinatay? Ang sagot ay hindi. Buhay na buhay pa siya dyan, hindi pa siya naipapako sa krus niyan. Yung Revelation chapter 12 na pinagkontra ng desperadong sabadista sa 1:3:13, tapos na bang pinako sa krus si Kristo doon? Yes, tapos na. Sa 1:3:13, tapos na ba? Hindi pa, oy!
Anong nangyari sa Sabadistang ito na tila pinagkontra ang sinabi ng ating Panginoong Jesucristo? Akala ko ba, in Christ I trust and obey. Eh, ba't mo pinagkontra? Yung sinabi ni Father Darwin, pinagbatayan sa dalawang talata na parehong si Kristo ang nagbigay. Ba't mo pinagkontra? Tapos ipapalitaw mo sa iyong Facebook na in Christ I trust and obey, lelang mo. Masyado nang desperado, masyado ng sabadistang ito. Ito yung kanyang mukha. Hindi ko alam kung anong tunay niyang pangalan, pero nakakatawa siya, pinagkontra niya ang dalawang talata na si Kristo mismo ang nagbigay. Tapos ilalagay niya sa kanyang Facebook, in Christ I trust and obey. Ala. Ha? Tapos ang pinagkuhanan pa, Pastor Lahi. Si Commander Lahi pala ang leader nito eh. Alam niyo ba si Commander Lahi? Yan yung ano, hindi pala SDA ito. Ito pala ay alagad ng isang kulto leader. Ha? Alagad pala ito ni Commander Lahi na pumunta sa Mountain View College, nag-aral ng doktrina sabadista. Pagbalik, nangopya ng aral sa mga sabadista. Ah, eh yun pala. Alipores pala ito ni Commander Lahi. <laughs> Kaya pala ano eh, kaya pala kaduda-duda yung nakalagay sa kanyang background, in Christ I trust and obey, eh dalawang talata na si Kristo mismo ang nagbigay, pinagkontra. Okay, so yan lang po ang ating <laughs> yan lang po ang maikling video na tampok ko sa hapon na ito. Maraming salamat po. Pag may reklamo ka, sigaw ng katotohanan, labanan mo ko sa isang talakayan. Meron naman tayo, di ba? Gabi-gabi sa punto por punto, bukas ang ating linya for talakayan. Maliban na lang sa linggo kasi testimony night yon. Pero kung gusto mo nang sa linggo, sabihin mo lang at ating i-postpone ang testimony night. Pero yung ating programa sa punto por punto, laging open yung for talakayan. Kaya kung may reklamo itong sisigaw ng katotohanan, kontakin mo ko. Ha? O di kaya pasukin mo ang live ko at ipakita mo yung galing mo, ilabas mo yung mukha mo.
O kahit si Commander Lahi pa yan. O kahit si Commander Lahi pa yan. O ikaw, kahit sino-sino yung dalawa. Pumasok kayo sa live ng Punto por Punto at makipagsubukan. Patunayan nyo sa akin na magkakontra dalawang talatang yan. Okay? Ginamit lang ni Padre, pinagkontra. Ala. <laughs> Okay, paalam na po sa inyong lahat at bye-bye.